Bakit ako nagkaroon ng kaso ng I C C? Sabi nila, pinapagpatay ko raw yung mga drug pusher at drug addict. Mabutit na lang wala na ako sa pwesto, baka kasali ka pa.
Ang mainit na isyu ng I C C o International Criminal Court ang nakikitang ugat ni Attorney Harry Roque para tuluyan na maghiwalay ang mga Marcos at Duterte. At bakit nga raw hindi? Binanggit ni Roque na makailang beses na raw sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hinding-hindi makikipagtulungan ang gobyerno ng Pilipinas sa anumang planong pag-imbestiga ng I C C sa mga kasong may kinalaman sa Duterte drug war. Pero sa kabilang araw ng paninindigang ito ni Pangulong Marcos ay siya namang pagsabi ni Justice Secretary Crispin Remulla na pag-aaralan kung makikipagtulungan ang D O J sa investigasyon ng I C C. Gayunpaman, naniniwala raw si Roque na kayang pahupain ni Pangulong Marcos ang namumuong tensyon sa pagitan nito at ng mga Duterte.
Na kung gusto niyang pahupain itong sitwasyon sa panig ng Marcos at ng Duterte, kinakailangan isa sa gagawin nila ay magpalit ng speaker. Dahil itong speaker na ito talagang naging dahilan para tayo maging watak-watak, whether or not ini-endorso ng presidente ang mga balakin nitong si Mister Speaker. No?
Mm.
So, ang tingin ko, tinitignan na nila kung sino yung posibilidad.
Hindi rin raw naniniwala si Roque na gugustuhin ni Pangulong Marcos na magtuloy-tuloy ang girian sa pagitan nila ng mga Duterte.
Hindi naman ata magdidesisyon si P B B M ng all-out war laban sa Duterte. That would be suicide for his administration. That will not do him any good. No? Kung talagang frontal confrontation na yan. Baka magkaroon pa ng civil war dahil uh, alam naman natin na meron pa rin talagang naniniwala sa ating hukbong sandatahan kay Presidente Rodrigo Roa Duterte.
Hirit pa ni Roque, kung gugustuhin ay maaari naman daw pumagitna si Vice President Sara Duterte para hindi na lumala pa ang sitwasyon.
Pero naniniwala ako na habang hindi nagbibigkas na maanghang na mga salita ang V P Sara, e po pwede pa rin mamagitan si V P Sara sa panig ng kanyang ama at sa panig ng ating presidente. At sana makinig lang ang parehong puwersa na kinakailangan ibalik ang pagkakaisa, no, kesa tayo ay magkawatak-watak.
Ginanap sa Davao City kagabi ang isang candlelight prayer rally para tutulan ang kontrobersyal na People's Initiative na naglalayong magsulong ng pagbabago sa nineteen eighty-seven Constitution.